May nagbigay sa'yo na yun araw?
five hundred dito.
Ilan taong ka na, Pogi? Ilan taong ka na?
twenty-two.
Hindi ka nag-aral?
High school lang.
Nagtrabaho ka dito.
Eh, wala na pong aral.
Wala.
Kaya nagtrabaho na lang po.
Wala ka nagpag-aral kaya nagtrabaho.
Wala na pong pera pang-aral.
May nagbigay sa'yo na yun araw?
Meron na.
Magkano binigay sa'yo?
Mga one po. Meron po. twenty-five.
Magkano gusto mo bigay?
Hindi ko naman. Kaya na ko para.
Pero ikaw, ano gusto mo?
Basta kung anong meron sir, yun na lang.
Ayaw mo sasabihin?
Hindi nakakaya sir pag uh, inalok namin po.
Ito yung linis. Hindi, alam ko, pero pag may nagbigay, okay lang din, di ba?
Kung wala, okay.
Okay din. Magkano natanggap mo malaki?
Uh, yung twenty lang po.
Wala pa.
Pinakamalakas.
Pinakamalaki. So, bigay ko sa'yo, magkano, okay lang?
Okay lang sir.
Sige.
Pa,
Hindi, huwag ka mahiya. Tulong ko sa'yo. Ikaw, di ba, masipag ka? So, ito yung bigay ko sa'yo na yung araw. Para sa'yo.
maraming salamat.
Natanggap mo ba ganyan?